Ang anak ko, nag-resign na kahapon, humingi pa ng patawad sa pagkakamali niya.
Mangayo gyud ko ninyo og dispensa sa nahitabo nga insidente. What happened is already done. Whatever the exchange of words were, I was where I was wrong to lay my hands on him. Bisan unsa pa ang rason, dili unta angay moabot sa pagdapatanay. For that, I offer my sincerest apologies. I must respe- respectfully resign from my office as a public official while I face this problem and give time to reflect on my own personal person as well.
Pero in spite of that, tinira pa rin nila Ben Tulfo. Ano ba talagang balak ng mga to? Pang-aapak na lang parati sa ating mga Bisaya at probinsyano. Kung matapang ka talaga, Ben, magharap tayo. Bakit, bakit nang iimbita ka na pumunta sa studio mo? Sino ka ba? First, you're not part of the justice system of the Philippines. Wala kang otoridad magpatawag. Hindi ka husgado. Sino ka? Ginagamit mo lang yung tao, yung mga ganitong kaso, para kumita. Oh. Papapuntahin mo yung bata, anak ko doon, polygraph, polygraph. O ganito, Ben. Kung talagang matapang ka, magkita tayo. Tayong dalawa, tatay sa tatay, sabi mo, lalaki sa lalaki. Kung gusto mo pa, doon tayo sa Battle of the YouTubers. Alam mo, buti pa yung bata kong anak. Bata pa, issue pa lang, nag-resign na. Yung iba dyan, proven ka na na fake news doon sa L T A P, nagtatrabaho ka pa rin. Di ba, hinamon kita na tumigil ka sa trabaho mo. O, ano ngayon? Papasa mo sa pulis? Ikaw naman yung nagkalat ng fake news, ah. Oh. Ngayon, isa pa. Dami pa diyang ibang politiko, nagnakaw na, kapito ko pa sa pwesto. Again, everybody remember this. Resignation is the highest form of statesmanship. Yun yung ginawa ng anak. Nagkamali siya, humingi siya ng patawad, nag-resign siya. Kayo, ano?